Halos alam ko na kasi yung sukat niyan, guys, eh. Kaso, ayan nga, may napunit. Hirap namang siksikin yung iba. Mahirap namang ipagsiksikan ng ating sarili sa mga taong ayaw sa atin. Oh, <laughs> char! Humugot. Mahirap namang siksikin yung laman ng dumpling, ibig kong sabihin. Ayan! Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. And si Otep po ay nandun sa loob lang ng kwarto dahil hindi naman siya makakatulong sa atin dito ngayon. Nakasteady lang naman ang aking camera kaya okay lang. Ayan, ang gagawin po natin ngayon ay isang napakasimpleng recipe lang na mai-enjoy talaga ng pamilya. Wow, talaga naman. Ang pork and shrimp dumpling. Ayan, meron tayo ditong pork. Pasintabi po sa mga kababayan natin, mga viewers natin na hindi po kumakain ng pork. Pasensya na po. Eto po, meron tayong pork, 1/4 kilo lang yan. Actually, tatlong guhit. Sobra siya ng konti. <laughs> Tapos, meron tayo ditong 1/4 kilo din na shrimp. Tapos, syempre, meron tayo ditong gyoza wrapper na galing lang sa supermarket. Kaya, medyo maharina ito at hindi ito malambot katulad nung mga ginagawa lang natin na dough. Tapos, meron tayo ditong white pepper, pampalasa. Ito ang ating garlic, granulated na garlic. Tapos, meron tayo ditong liquid seasoning o kaya soy sauce, pwede din. May asin tayo. May napa cabbage. Pwede rin namang regular cabbage kasi ito yung mas prefer ko dito dahil medyo mas mura at saka mas makakatipid tayo talaga kasi ito yung gagamitin natin. Hindi katulad ng mga cabbage sa buong ganun. Tapos ang mahal-mahal. Tapos meron tayo ditong instead of chives, meron tayo ditong celery. Ayan, pwede rin namang chives. Or kaya mga onion leeks, ganon, pwede din. Unahin na natin itong ating, tabi muna natin yung ating pork. Unahin natin tong ating napa cabbage kasi kailangan natin tong hiwa-hiwain. Tapos kailangan natin i-mash ng kaunti doon sa ating asin. Ayan. Para lumambot. Masyadong marami nga tong napa cabbage ko, ibawasan pa rin natin. Gagamit ko pa to sa ibang recipe. Wow. Gayat-gayatin lang natin. Yung sakto lang ang laki. Hindi naman masyadong malaki, hindi rin masyadong maliit. Ilayo natin para makita. Ayan.
Ayan. Yan talaga ang main ingredient ng ating dumpling. Yung pork, shrimp, at saka itong napa cabbage or yung any kind of cabbage. Papalambutin lang kasi natin to ng bahagya. Hindi na natin isasama yung ating sanga kasi medyo matigas yan. Pero tanggalin natin yung mga natitirang dahon. Sayang naman. Huwag na natin isama tong matigas na part. Itong dahon lemeng. Hindi naman masyadong marami yung ating dumpling, guys. Kaya okay na to. Okay, isama na rin natin yung nando. <laughs> Bago-bago ng isip. Ganun kasi talaga, pag nagluluto, adjustable ang mga ingredients. Flexible ang ating isip. Adjustable sa kung ano ang kailangan ng ating niluluto. O, alisin na natin to. Pwede pa natin yung papakin. Wow. Papakin talaga. Ito ay get-getin natin na rin. Okay. Alisin na natin itong malaking sanga. Malalaking sanga. Matitigas na sanga. Yan. Siguro parang mga 2 cups lang ito. Tapos, malinis na malinis po ang aking kamay. Pag po tayo nagpe-prepare ng food, kailangan malinis na malinis talaga yung ating kamay. Lagyan po natin ng asin. Yung hindi naman po sobrang dami. Tapos, i-mash lang po natin to ng bahagya. Yung mag-penetrate lang po yung asin. Kasi para lumambot at lumasa yung ating dahon. Yan. Hirap kasi itong ng sobra namang tigas. I-mash lang natin ng konti. Yan. Yan. Na-mix na natin yung ating asin sa ating cabbage. At medyo lalambot pa yan. Iwanan muna natin ng mga ilang minuto habang minimix natin tong ating mga karne at saka yung ating hipon. Teka lang, mayroon pang konting katas. Alisin natin.
Ayan, ito na ang ating meat. Naglagay na tayo ng plastic kasi ilalamas din natin to. Para naman kaiga-igaya dahil ito ay mga karne na. Okay. I-mix natin. Ayan, mix lang po yan. Ilagay natin ang ating liquid seasoning or soy sauce. Pero hindi ito soy sauce. Yung liquid seasoning na siya para may kakaibang lasa sa ating dumpling. Ang ating garlic at ang ating white pepper. Ayan. Tapos, syempre, matabang pa yan. Lagyan natin ng asin. Ayan. Hindi naman masyadong marami kasi may asin naman na yung ating cabbage. Ayan, ganyan lang kasimple. Ganun lang kadali. Ganun lang kasimple. Ganun kadali. Mix na mix natin. Tapos, maglagay tayo ng ilang patak lang na sesame oil. Ay, patak ba yun? Mga kalahating kutsaritang sesame oil yun, guys. Huwag naman nating sobrahan para hindi masyadong lasang-lasa. Tapos, ilagay na natin ang ating napa cabbage at saka yung ating celery na hindi ko pa pala nagagaya. <laughs> Wait lang, gayatin muna natin ang ating celery. Ay, nako, ano ba naman yan, Ate Jeng? Dahon lang rin. Bayaan mo muna yung mga tangkay na yan. Bayaan muna natin. Get-getin muna natin ang ating celery. Yan. Malinis po yung ating celery. Nahugasan ko na po. Gustong-gusto ko kasi talaga yung amoy ng celery. Nag-aano talaga siya, nagbibigay talaga siya ng kakaibang aroma. O, ihalo na natin to. Ganyan lang po kabilis. Okay. Ihalo na natin ang ating cabbage. Konti lang naman kasi to, kasi konti lang naman kami. Tapos ang mga dumplings, usually to appetizer.
Tapos, yung iba, merienda. Pero kami inuulam <laughs> namin to. Inuulam parang siomay. Ganun ang mga pangkaraniwang Pilipino. Tanggapin na natin. Yung mga pangkaraniwan ha, pero yung mga rich people, hindi kumakain ng mga ganyan as ulam. Hindi nila yan tinitingnan as ulam. Pero kami ulam talaga to, guys. <laughs> Wala tayong magagawa sa ganong fact. Oh, yan. Okay na po ito. Tapos, nandito po ang ating gyoza wrapper. Dito na natin balutin. Para hindi na tayo maraming hugasan. O, diba? Ganyan talaga tayo. Tuyuin lang natin ng tissue. Yeah. Ang atin pong wrapper, o yung gyoza wrapper, o yung dumpling wrapper natin ay galing lang sa supermarket. Kaya ito ay may mga harina at medyo brittle to. I mean, hindi siya kasing lambot kung gagawa tayo ng dough from scratch. Medyo matagal kasi yung proseso nung gagawa ka ng dough from scratch. Ayan guys, oh, mayroong mga hari-harina. Pero it will serve its purpose naman. Yan. Ang purpose lang naman yan ay maging dumpling wrapper. Kaya okay lang naman yan. Marami nga lang siyang mga ganyan-ganyan, mga hari-harina. Okay, umpisahan na natin. Dahil nga ito ay hindi naman malambot na dough, hindi natin siya mabibilot na yung traditional way ng pagbibilot ng dumpling. So, ang magiging style natin dyan is parang empanada style lang. Saka maliit lang ang laman yan. Kasi kung titingnan natin ha, subukan natin. Subukan natin guys. Subukan lang muna natin. Yung tinitiklop-tiklop. Ayan o, pumuputok na nga agad. Hindi siya kaya talaga. Hindi siya kayang tiklopin. Yung ginaganyan. Yung pino-fold. Hindi siya kayang i-fold. So, ang gagawin natin, masyadong marami pala to. Repeat. Masyadong marami siya pag ganun. So, maliit pala yung ating gyoza wrapper. Kuha tayo ng water ng konti.
Medyo maliit yung ating wrapper. So, ang gagawin natin ay maliit lang din. Konti lang din. Maraming ano na pala to. Maraming dumpling. Parang ano lang to. Half tablespoon. Yan. Basain lang natin ng konti. Para dumikit. Kasi nga, ano to, tuyo. Dry. Yan. Tugtungin lang natin yung dulo. Tapos, isilang natin ng tinidor, guys. Parang empanada style. Yan. Kasi hindi to ano eh, hindi siya matitiklop, hindi siya mafufold talaga. Ginawa ko na rin kasi to before pa sa Marikina. Hindi pa kami nagbablog. Gumagawa ako ng dumpling. Ganito talaga to. O, ayan. Tada! Ganyan po ang gagawin natin. Hindi siya yung traditional way ng pag-fold ng ating dumpling. Yung itsura niya. Bawasan natin kasi minsan may lasa tong harina na to, guys, sa totoo lang. Kaya ako talaga <laughs> tinatanggal ko to. Minsan may lasa siya na something in, parang lasang amag. <laughs> Hindi naman naglalasa mismo sa ano, kaya lang, ayun oh, medyo may amoy amag na hindi mo maintindihan. Yung parang usual na mga ano ng wrapper talaga. Yung may harinang may amag. <laughs> Hindi man siya amag talaga. Hindi ko lang masyadong gusto yung smell. Pag ganyang ano, hindi tinanggal ng hindi man lang binawasan. Yan, basain ulit natin. Pero kung mahaba yung ating time, marami din po tayong, marami ring mga tutorial kung paano gumawa ng dumpling dough. Yung dumpling wrapper. Dami rin. Nakasubok na rin ako dati. Sa Marikina pa kami. Pero matrabaho kasi, <laughs> guys. Medyo matrabaho. Oh. Eh, meron namang ready-made. Oh, diba? Cute naman din. Okay na rin naman yan. Tiyagaan lang rin sa pagkaskas niyan. O, yan. Alisin natin. Kasi nilalagyan to ng ganito para hindi magdikit-dikit. Yan ang purpose ng mga harinang extra na to. Parang powdered something. Pero harina to. Yan. Bawasan natin. Ganun lang, guys. Ulit-ulitin lang natin ang proseso ng paggawa ng dumpling. Lagyan natin yung gilid ulit. Para dumikit. Para may pandikit. Ayan. Pero ang sarap naman na to. Sulit. Sulit na sulit ang pagkabutingting. Mabusisi kasi maliliit lang eh.
Maliliit. Maraming <laughs> ano na to, maraming dumpling na. O, di ba? O, di ba? Nakakatuwa naman. Ayan, hindi ko na ipapakita sa inyo ang buong proseso. Ipapakita ko na sa inyo mamaya kapag i-steam na natin. Ayan guys, huling pambalot na to ng ating dumpling pero may natira pang konti. <laughs> Hindi pa umabot kasi may napunit akong isa. Kaya siguro, sakto sana eh, no? Halos alam ko na kasi yung sukat niyan guys eh. Kaso, ayan nga, may napunit. Hirap namang siksikin yung iba. Mahirap namang ipagsiksikan ng ating sarili sa mga taong ayaw sa atin. Oh, <laughs> char! Humugot. Mahirap namang siksikin yung laman ng dumpling, ibig kong sabihin. Ayan! Ganyan na karami ang ating nagawa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Ibig sabihin 27 pieces yon. Yan, isalang ko lang to. Ilagay ko lang sa steamer. Tapos, ang cooking time na to ay 10 minutes lang. Mabilis lang to. Ayan, pinagsama-sama na natin sa isang steamer. Madali lang naman yan maluto. Pero yung ilalim niyan ay sinapinan ko ng magulang na part ng cabbage. Hindi ko kasi sinama yon. Yan, para hindi dumikit doon sa ating steamer. Kasya naman, isang salang lang talaga. Yan, luto na ang ating dumpling. Okay. Ito naman ang ating dipping sauce. 1:1 lang ang toyo at saka ang suka. Niluto ko kasi kanina guys para lumamig. Tapos nilagyan ko ng, kung isang tasa ang gusto nyong suka, isang tasa rin na toyo. Kung kalahating tasa, kalahati rin ng toyo. Tapos meron lang siyang sesame seeds at saka yung bawang na tinusta. Ayan o. Yan. Tapos meron itong sesame oil. Ilang patak lang na sesame oil. Ayan, pinartneran ko pa ito ng kikiam at saka ng fishball para syempre mas enjoy ng mga bata. Ayan, manananghalian na po kami with dumpling, fishball, and kikiam. O, pray na anak muna.
In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts, from which we are about to receive, from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen.
Amen. Ayan, oo. Kain na tayo ron. Kuha mo na kanin. Ako magda-dumpling-dumpling lang.
Ano naman ang lukanan?
Ano yan tang? Karne yan tang. Saka ano? Hipon. Ito. Sarap.
Ako.
Sarap. Wala na makakibo, guys. 12:30 na. Sarap.
Tahimik na.
Sarap ng lasa. Ano masasabi mo, Tyron? Hmm? Ano?
Sarap. Ah.
<laughs> Hindi na makakibo si Tyron eh. Sarap, lasang-lasa ang ano, cabbage.
Kumakain kasi masarap, di ba magsalita, masarap, masama magsalita pag may laman ng ano. Ah.
He! Kaya pa nagsalita si Tyron eh. May laman eh. Ano, Tyron?
Mhm. Nibbles, ayun na. Nakaabang na si Nibbles.
Fishball kasi eh. Daming fishball sa ano. Ano pa? Ubusin natin yung Tyron. Successful ang dumpling. Yung pambalot niya lang ang hindi masyadong maganda. Tumitigas yung ganito, guys, oh. Hindi kasi yan sariling gawa. Binibili lang. Pero pag ginawa natin ng sarili yung pambalot, mas iba. Pag nailabas na sa ano, sa steamer, tumitigas agad yung gilid. Parang yung sa mga siomai din. Tang, no?
Malambot naman ah.
Ito pang, oh. Pag ano kasi, hindi siya gumaganyan, hindi siya tumitigas.
Kuha pa ako tubig.
Pag yung sariling gawa.
Rest na.
Binibili.
Lambot din.
Tayo na. Meron pa. Meron pa doon. Na. Ito na. May hipon ko sa loob.
Gusto niya ano, jam.
May hipon yan. Hey!
Sorry lang. Sorry lang.
Galit ba?
<clears throat> Hindi na kaya. Hindi na nakapagayang kumain na. <laughs>
Hindi na nakapag-aya, guys. Kain po tayo. <laughs> Mag-alauna na po kasi.
Yan pala.
Ubus natin na. Kasi mamaya matigas na.